Paano kung nawawalan ka na ng gana sa ginagawa mo? Paano kung naubos na yung motivation mo na magpatuloy? Pagtapos mong panoorin itong video na to, malalaman mo yung mga pwede mong gawin, mga simpleng bagay na pwede mong gawin para magkaroon ka ulit ng drive, enthusiasm, gana na magpatuloy dyan sa ginagawa mo. Hello, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher and at the same time business owner. So nandito ako ngayon sa school. Yan, Saturday pero nandito ako sa school. Yan, ito. Nandito ako sa faculty namin. Meron lang kaming tinapos dito ngayong araw na to. Pero bago ako umuwi, ayan, magsushoot muna ako ng video. Bago tayo magsimula, ito muna kwento. End of the year ng 2024, nakaramdam ako ng pagkawala ng gana sa ginagawa ko na mga bagay. Sana dyan is yung pagki-create ko ng video, pag-vlog, nawalan ako ng gana doon. At pati na rin yung trabaho kong pagmamarket sa negosyo namin na kainan. Parang naumay ba? Naumay ako. At hindi ko alam kung paano magkaroon ulit ng gana or motivation para ituloy. Yan. Hindi na ako naging inspired. Parang ako, naumay. Ang isa sa mga ginawa ko para makapag patuloy is nagkaroon ako ng activity na which is yung magpapawis yan, yung pagpapapawis. Pag may time na bakante at makalabas, nagpapapawis ako. Konting lang, jogging-jogging, walking, shooting sa basketball, ayan. And napapansin ko, pagkatapos ko sa activity na yun, nagkakaroon ulit ako ng gana. Parang nagkakaroon ulit ako ng inspiration na gawin yung isang bagay. Ayun, okay, eto. Nakakapagpatuloy ulit tayo sa ating mga ginagawa. So paano nga ba magkaroon ulit ng motivation? Paano mo nga ba maging inspired ulit kapag nawala ka ng gana dyan sa ginagawa mo? Yun nga, isa sa mga pwede mong gawin is yung simpleng pagpapapawis. Minsan kasi pag wala kang activity na pagpawisan ka, parang depressing. Malamang isa sa mga ginagawa mo pag wala kang activity na magpapawis is yung nag-i-scroll-scroll ka na lang dyan sa social media mo, which is ang daming mga content doon na hindi ka naman kasali doon pero feeling mo affected ka. Mga issues na which is nakakawala na ng gana sa buong araw. Kaya bago magsimula yung araw mo, i-ano mo muna, tabi mo muna yung cellphone, ayan, gadgets, and then gumawa ng mga bagay-bagay na ayan, activity, galaw-galaw para pagpawisan. Pangalawa is bumili ka ng gamit, yan, personal na gamit. Kahit hindi naman ganong mahal, basta, ayan, example, damit, ayan, bumili ka ng damit. Baka matagal ka nang hindi bumili ng damit mo. Subukan mo, try mo bumili ka ng gamit mo, kahit hindi siya mahal. Tingnan mo, pagdating sa'yo, pagkakuha mo, parang magkakaroon ka ng feeling na, parang gaganahan ko ulit. Ayan, magkakaroon ka ng mga idea na pwede mong execute ulit para makapagpatuloy ulit dyan sa ginagawa mo. Yan, sa simpleng gamit lang, t-shirt, sapatos, kahit di mahal. Yan, short, basta personal na gamit, kakaroon ka ng gana ulit na gawin ng isang bagay na kinakaumayan mo. Isa pa sa mga pwede mong gawin pagka nawalan ka ng gana or motivation is huwag mong kakalimutang makihalubilo. Yan. Makipag-usap, lumabas ka, makipag-usap ka sa mga kaibigan mo, sa mga tropa, yan, sa mga katrabaho, basta kahit sino, huwag mong kakalimutang makipag-usap, maki-join sa mga gatherings or group activities or basta tamang usap lang. Invite mo ng kape yung kaibigan mo. Malaki yung epekto niyan para magkaroon ka ulit ng gana or inspiration. Panghuli, umattend ka ng church activities. Yan, magsimba para makarinig naman tayo ng mga salita ng nasa taas. Para magkaroon ulit tayo ng inspiration, gana na makapagpatuloy. Malaking bagay yon, malaking tulong yon. Ayan, huwag natin kakalimutan. Baka kasi sa sobrang busy natin, binibilisan nating kumita ng malaki, binibilisan nating magkaroon ng mataas na position or magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng maraming benta is nakakalimutan na natin siya. Ayan. Tandaan natin na tao lang tayo, nawawalan ng motivation. May mga araw na hindi tayo inspired. May hangganan or limitasyon yung ating drive, yung ating gana. Dahil na sa mga nangyayari sa paligid natin. Kaya yung mga bagay na yon ay maaari mong gawin. Mga simpleng bagay na yun, maaari mong gawin. Hindi mo kailangan gumasto ng malaki na pwedeng magpabalik ulit ng enthusiasm na magpatuloy para matanggal yung pagkaumay natin sa ating ginagawa. Alam ko may natutunan ka sa video ito, palike and share naman. At nga pala, kung taga Flora Apayao ka at nagki-crave ka ng masarap na pansit, yan, dayo ka lang sa aming negosyong pansiteria, tapat lang ng Nia Flora Apayao. Yan, matitikman mo yung pinakamasarap na pansit Cabagan in town. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang di mo namamalayan. Basta araw-araw, huwag natin kalimutang magdasal at galingan mo lang. Bye-bye!